Kung umaresto ka ng tao, pag inaresto ka ng pulis, pwedeng hindi dala ng pulis ang warrant mo. Pwede. Sasabihin lang ng pulis kayo, oy arestado ka, may warrant ka. Nasaan ang warrant? Ah, doon sa istasyon, halika na. That's perfectly legal. Klaruhin natin. Pwede bang sabihin ng pulis na, Uy, arestado ka. May warrant ka. Andun, nasa police station. Halika na. Sa senaryo na yan, hindi hawak ng pulis yung warrant. Okay? Focus lang tayo sa statement na yan. Sabi ng batas, maling-mali po yan. Hindi pwedeng dalin basta-basta yung tao kahit totoong may warrant siya. May tinatawag tayong legal manner of execution. Ibig sabihin, may proseso yan. Number one, dapat sabihin mo sa kanya na may warrant siya. Number two, dapat sabihin mo sa kanya kung anong nilalaman ng warrant niya kung anong ikinaso sa kanya. Number three, dapat sabihin mo sa kanya yung mga karapatan niya. Right to remain silent at right to counsel. Lahat tayo ay may right to be presumed innocent until proven guilty. Number four, pagkatapos mo siya arestuhin, dapat ipakita mo sa kanya yung warrant niya as soon as practicable. Walang sinabing time frame ang batas kung gaano katagal magantay yung tao para ipakita sa kanya yung warrant. Basta ang sinabi ng batas, pagkatapos mo siya arestuhin, ipakita mo sa kanya yung warrant kapag hiningi niya. Hindi sapat yung sabihin mo lang na may warrant siya, tapos dalhin mo na siya agad. Invalid arrest pa rin yun, kasi hindi nasunod yung lahat ng proseso. Magiging grounds yun para mag-file ng motion to quash yung tao. Kaya maraming nakakalabas na mga akusado dahil sa invalid arrest na yan. Para saan pa na nag-aresto ka kung mali lang din yung proseso? hindi di nagsayang ka lang ng oras at energy. Tandaan mo, pulis ka. Tagapagpatupad ka ng batas. Dapat, ikaw mismo ang unang susunod sa